Hello, mga kachika! Magandang umaga! Bago pa ako magsimula, <laughs> ano, magpapasalamat ako sa mga subscribers, sa mga ka-team ko dyan. Thank you, thank you sa inyong lahat, sa inyong tulong. At ako ngayon mag- magpapakita sa inyo. Hindi ito, ano ha, uh, hindi ako nagmamayabang, nagpapa-inspire lang ako sa mga vlogger na katulad ko na maliliit lamang. At least, ano, for how many years, mga kachika, nagkaroon na ako ng sahod sa YouTube. Totoo palang may, ano, may sahod, may pera dito sa YouTube. <laughs> Ano siguro ako nagsimula? two thousand twenty-one. Kung hindi lang sana, ano, nagka, parang basta. <laughs> Ipapakita ko sa inyo, mga kachika. Thank you, thank you sa mga, ato na peron. Thank you, thank you sa mga ka-team ko na nagsusupport sa, ano, live ko. Kahit ilang tao lang yung nasa live, at least merong tao, merong participants. Thank you, thank you sa inyong lahat dyan, kachika. Hindi sa nagmamayabang ako ha, uulitin ko, kachika, kachika. Thank you, thank you sa mga followers, sa mga ano, sa mga followers dyan. Sa mga followers, sa mga subscribers, I mean, sa mga subscribers, daghang salamat, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Diri ko la dudugayon. <laughs> Balitaw, iba gud talaga pakiramdam na ha kadugay nga pag-vlog nakon, lingaw-lingaw, dara may kwarta pa gud, kachika, kachika. Wow, sana all na lang, kachika. Damo nga salamat han iyo mga bulig ha akon. Oh, tag four five hundred la ito. Diri ni matagiktik kay dito na ginpa-GCash la akon anak kay dito may niya. Iya na akong ginpa kuan, ginpa sulod ha iya bangko nga kuan, basta ginpa-GCash na la ini akon anak. Amo ini nga tanan an akon nakuha, mga kachika. Ginpaparayaw ko la kay as in makapoy baya ngan bagan. Basta eh, lingaw ka han im pag-vlog, at least may-ada kwarta. Totoong may pera sa YouTube, mga kachika. I will inspire, I will inspire sa mga hindi pa nakakasahod na mga ka-team na ka-team ko. Patuloy lang kayo sa pagbablog, mga kachika.
Thank you, thank you. That's all for my vlog, mga kachika. Thank you for Thank you for watching. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe. At huwag niyong kalimutang pindutin yung notification bell para updated naman kayo sa susunod ko pang mga video. Bye-bye mga kachika! Sana, sana magkasahod na liwat. <laughs> Nagaram.